Hello guys! Nandito na naman tayo sa tabing dagat. At mangunguha tayo ng talong. Ah, talong, eh, tahong. Ang tahong-tahong. Tingnan nyo ano yan. Ayan, dami. Napakarami. Nandito na naman tayo sa tabi ng dagat. Ayan o, napakalaki oh. Yung tahong. Ayan. Oh, ayan.
Dala tayo ng tahong.
Ito yung mga kasamahan ko. Oh. Isang ano na.
Ayun o, lipat natin, lipat, dali.
Oh, lipat-lipat oh. Ikaw ano hawak. Hawak ka. Ayun yung isa oh, birada. Mm.
Ganyan lang yan.
Oh, di ba? Ayan oh, di ba te? Ayan, tahong yan guys. Buksan natin.
Hmm. Tahong ni Carla.
Isang plastic na. Ayan. Manguha pa kami ng napakaraming tahong. Ano? Ano na kwan mo dyan? Hinahanap.
Tahong sa...
<laughs> Sa bag mo, nagbaon ka na ng tahong. Ang ganda ng view guys. Ayan, may barko padadaan.
Tahong at saka pawikan.
Ay, yung isa doon, ano ginagawa mo dyan? Nagmuni-muni ka. Ayan o.
Hanap kami ng pawikan para hindi matanggal. Ay, oo. Nakita niyo ba yung hindi natanggal?
<laughs>
Nakakatakot na tuloy. Content lang daw yun.
Ewan ko ba kung totoo yun.
Hindi totoo, content lang.
Content lang daw. Hindi totoo?
Grabe naman yun kung makakontent.
Kasi pag sementeryo, hindi niya ano pa eh. Magagaling daw yun talaga, yung mga taga, ano.
Diyan.
Hindi taga Denmark.
Mali, Indonesia.
Ayan. Napakarami. Tingnan nyo may barko pa.
Best actor daw.
Nag-best actress pa ba yun? <laughs> Diyos ko.
Best actor, best actor. Ah, one.
Ang ganda siya may no. Ang dami.
Ang dami nga. Ilang milyon daw.
Ayan guys, napagod na kami. Ang dami na namin nakuha kaya. Ang ganda ng ano, maaalon na ngayon oh. Napakaraming kwan guys. Ayan yung mga brown. Ayan.
Yung iba, natatakot na magkuha. Totoo daw yung ganyan. Oo. Kasi, di, di ba yung ano, yung mga kabit-kabit?
Ayan oh.
Hindi ate.
Pwede.
Viral ka.
Mga kabit-kabit.
Hmm.
Pag, siyempre, yung Kabit lang.
Oy, kaya huwag na kayo magpa mo masama sa pawikan.
Yes, pawikan. Ayan, may barko pa dito dumadaan oh.
Ano ka ba?
Ang cute.
Ikaw masyado kang ano eh.
May patingin ba ng ano mo kuha mo?
hindi yata pawikan.
Ayan, ang dami niyang kuha. Ang bilis lang namin manguha oh. Ayan oh, isa ito grabe kumuha ng tahong oh.
No, expert yan.
Paayaw-ayaw eh oh. Tingnan mo, tumutuwad na lang eh. Oo, oo.
Tuwad na lang tayo dito, guys.
Ang dami-dami kasi.
Hindi ka naaalis sa isang lugar.
Oo, ayan oh.
Ay, naku po. Sakit lang sa balakang, ma, ano.
Ayan guys. Nandito tayo sa dagat.
<laughs> Siguro ka. Ano ginagawa mo?
<laughs> Ah,
Kawawa ng oysters ka po.
Ano na, pinagpupukpok mo na?
Kawawa nga.
Ano na, maguling pa tayo bukas.
Saan?
Ayun, ang laki ng ano,
Goreng-goreng-goreng.
yung crab oh, nandun umaalis.
Wala na, sunado na ako. Hindi, wala.
Napakarami. Ayun oh.
Start na nga ng hulareng-goreng. Ha? Start na ng hulareng-goreng kasi wala namang estudyante.
Dito malalaki sa gitna, sa gitna masyado.
Oo.
Pagod yung kami.
Mas malaki sa gitna.
Kala mo, ano, no, yun nga nakakapagod.
Ang daming crab oh.
Yung hulareng-goreng.
Nasaan na ba yung mag-ama? Ang daming crab dito oh.
Sa amin kasi
Doon pa dito sa tulay.
Ayan oh, puro kwan yan tahong.
apat kami noon, yung tulong. Hindi pwede
Hanggang doon yata oh. Alam nyo guys, naka, kailangan magtsinilas dito. Napakasakit itong maapakan. Ayan oh. Puro yan oh. Ayan. Yung mga kasamahan ko. Ano ba pinapupokpok nyo dyan?
Oyster.
Oh my God.
Ayaw, ayaw magpadala. Kapit.
Ayan, patingin.
Hinihiwalay sa bato.
Patingin ng oyster mo.
Hindi, tanggal na. Ay, kawawa naman.
Ayan.
ano lang yung kanin.
Tanggal na yung ano.
Tanggal na yung laman? Hmm.
Kahit sa ano yung
Ay, ayan, laman niya oh. Pinukpok niya kasi. Ayan guys. Doon sa kabila, tingnan natin. Ano siya eh? Kabilaan. Dito pa oh, meron pa dito. Nakaraan kasi ma maalon dito sa kabila. Kaya natabunan dito ng hangin, maahangin kasi ngayon. Ayan. Yan yung view dito guys. Ayun. Ang ganda, diba? Ano siya, ng ganyan lang yung beach dito sa Denmark. So, yung tabing dagat. Ayan. Kaya, see you guys. Manguha muna kami ng tahong.